Naiulat kamakailan na nagulat ang maraming opisyal at mamamayan ng Pilipinas sa malakihang pagdating ng mga fighter jets ng Estados Unidos, partikular ang F-16 Fighting Falcon, sa Clark Air Base sa Pampanga. Bagamat matagal nang may ugnayang pangdepensa ang dalawang bansa, ang biglaang pagdami ng mga eroplanong pandigma sa loob ng bansa ay nagbigay ng malawak na reaksyon, mula sa pagtinging ito ay pagpapalakas ng depensa hanggang sa pag-aalala na baka humantong ito sa mas matinding tensyon sa rehiyon. Malaki ang simbolismo ng Clark Air Base sa kasaysayan ng ugnayan ng Pilipinas at Amerika. Halos 4 na dekada itong naging pangunahing base ng US Air Force bago ibalik sa Pilipinas noong 1991. Sa loob ng maraming taon, mahigpit at limitado ang presensya ng militar ng Estados Unidos sa bansa, ngunit muling lumawak ang kanilang aktibidad matapos lagdaan ang Enhanced Defense Cooperation Agreement, EDCA. Sa ilalim nito, pinahihintulutan ng Estados Unidos na mag-imbak ng kagamitan, magsagawa ng modernisasyon, at magsanay sa piling pasilidad ng Armed Forces of the Philippines, AFP. Isa rito ang Clark, na muling nagiging mahalagang sentro para sa operasyon at kooperasyon ng dalawang hukbong himpapawid. Kaya nang makita ng publiko ang sunod-sunod na paglapag ng F-16, maraming tanong ang biglang lumitaw: bakit ngayon? Gaano katagal sila mananatili? At ano ang tunay na dahilan sa likod ng pagsasabing ito ay isang training rotation lamang? Ang F-16 ay hindi ordinaryong eroplano. Ito ay isang high-performance multi-role fighter na kayang magsagawa ng air superiority missions, precision strike operations, at surveillance. Sa madaling salita, ito ay isang makapangyarihang simbolo ng puwersang pangdepensa at potensyal na pambalanse laban sa anumang agresyon. Sa pananaw ng pamahalaang Pilipino, ang pagdating ng mga F-16 ay nakikita bilang bahagi ng pagpapalakas ng kredibilidad ng Pilipinas sa depensa sa gitna ng tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Sa mga nakaraang buwan, dumami ang ulat ng agresibong pagkilos ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone, EEZ, ng Pilipinas, mula sa pagharang ng Chinese Coast Guard sa mga resupply mission hanggang sa paggamit ng water cannons at iba pang mapanganib na taktika laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Dahil dito, lumalakas ang panawagan ng publiko na dapat palakasin ang kakayahang militar ng bansa upang maprotektahan ang teritoryo at yamang dagat nito. Gayunpaman, hindi maikakaila na may sektor ng lipunan na nagdududa sa implikasyon ng pag-asa sa Estados Unidos. Naniniwala ang ilan na ang biglaang pagdating ng maraming F-16 ay maaaring magdulot ng higit pang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China. May pangamba rin tungkol sa soberanya, na baka sa paglipas ng panahon ay muling maging labis ang impluwensya ng Estados Unidos sa mga estratehikong pasya ng bansa. Sa kabila nito, naninindigan ng gobyerno na lahat ng aktibidad ay naaayon sa kasunduan at hindi lumalabag sa konstitusyon.
Sa perspektiba naman ng militar, ang pagkakaroon ng F-16 sa bansa, even temporarily, ay napakalaking oportunidad. Una, nabibigyan ng pagkakataong magsanay ang mga piloto at ground crew ng Philippine Air Force, PAF, kasama ang isa sa pinaka-advanced na fighter aircraft sa mundo. Pangalawa, nagkakaroon ng interoperability o pagkakatugma sa operasyon, komunikasyon, at taktika ang dalawang hukbong himpapawid. Ito ay kritikal sa mga sitwasyon ng coalition defense kung saan kailangang kumilos bilang iisang puwersa laban sa posibleng panganib. May isa pang mahalagang aspeto, plano talaga ng Pilipinas na bumili ng sarili nitong F-16. Matagal nang isinusulong ng PAF ang modernization program nito para makalikha ng credible air defense capability. Kung matutuloy ang pagbili, magiging mas madali para sa mga piloto na mag-transition dahil may exposure na sila sa naturang plataporma. Sa ekonomiya at teknolohiya, ang presence ng US military assets ay naghahatid din ng oportunidad sa mga lokal na industriya, infrastructure upgrades, at paglago ng regional economy sa Pampanga at karatig lugar. Ngunit ang pinakamalaking tanong, bakit tila hindi agad nalaman ng publiko o hindi masyadong naipaliwanag ng gobyerno ang lawak ng deployment? Ayon sa ilang tagamasid, bahagi ito ng operational security. Ang detalye tungkol sa paglipad ng modernong aircraft ay hindi basta ibinubunyag. Maaaring nakaayon sa mga joint exercise calendar o emergency posture review ng US Indo-Pacific Command ang pagdating, bunga ng mga kaganapan sa rehiyon. Isa pang pananaw, maaaring nais din ng Estados Unidos na magpadala ng malakas na mensahe sa mga karatig bansa na handa itong tumulong sa kaalyado nitong Pilipinas. Hindi rin dapat isantabi ang psychological impact. Ang makita ng mga Pilipino mismo ang pisikal na presensya ng makabagong puwersang militar ay nakapagbibigay ng sense of reassurance. Sa kabilang banda, para sa China, ito ay malinaw na deterrent signal, a warning na anumang akto ng panggigipit sa West Philippine Sea ay hindi papalampasan ng walang kapalit na reaksyon mula sa mas malawak na alyansa. Sa pag-unlad ng sitwasyon, mahalaga ang transparency at malinaw na komunikasyon ng pamahalaan sa publiko. Ang pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos ay dapat ipaliwanag bilang isang pagpapatatag ng pambansang depensa, hindi bilang pagsuko ng soberanya. Dapat ding tiyakin na anumang deployment ay para sa kapakinabangan ng bansa, hindi lamang para sa estratehikong interes ng ibang bansa. Sa huli, ang pagdating ng F-16 sa Clark Air Base ay hindi simpleng usaping militar. Ito ay refleksyon ng geostrategic repositioning ng Pilipinas sa mas malawak na Indo-Pacific Theater. Habang lumalakas ang kompetisyon ng mga makapangyarihang bansa sa rehiyon, ang Pilipinas ay nasa sentro ng isang mahalagang tanong: paano ipagtatanggol ang sariling karapatan at kalayaan ng hindi nahuhulog sa gitna ng mas malaking tunggalian?
Ang sagot dito ay nakasalalay sa balanseng pulisya, isang estratehiyang may matatag na relasyon sa mga kaalyado, sapat na sariling kakayahang militar, diplomatikong kahusayan, at matalinong pamamahala sa anumang presensya ng dayuhang puwersa sa teritoryo ng bansa. Kung maisasakatuparan ito, ang pagdating ng mga makabagong fighter jets ay magiging simbolo hindi ng pangamba, kundi ng pag-angat at pagtindig para sa pambansang interes. Sa gitna ng mga tanong, reaksyon, at usaping politikal, isang bagay ang malinaw: patuloy na magbabago ang landscape ng seguridad sa Pilipinas. At ang bawat pagdating ng makabagong eroplano sa himpapawid ng bansa ay magsisilbing paalala na ang ating teritoryo, karapatan, at kinabukasan ay dapat bantayan ng may lakas, talino, at paninindigan.